Hi, Bes! Dahil nga po sa init ng panahon dito sa Nasugbu, dito na nga po natutulog sa store. At pagkagising ko nga po tuwing umaga, halos araw-araw nga po mga bes, no, meron na pong nakaabang sa akin na gawain. Kung makikita nyo nga, ayan nga po, inaayos ko muna yung hinugasan ng aking kasama. At nagpapasalamat po ako, meron pa akong kasama kahit papano, nababawasan ang aking ginagawa. At inassemble ko na nga po or inayos ko na nga po yung dapat kong ayusin dyan. Dahil pagkatapos nga po niyan, magsasaing pa ako dahil bago nga po kami mag-open, kailangan nakakain muna nga po kami mga bes. At dahil dito nga po kami natulog sa baba dahil sa sobrang init po dito sa Nasugbu. At dyan nga po, pinagtabi-tabi na nga lang po namin yung upuan. At dahil malambot na nga rin po ang upuan, hindi na namin po kailangan ng panlatag. At ayan nga po, pagkagising po namin tuwing umaga, ako na rin po ang nag-iimis ng mga pinaghigaan namin. At araw-araw ko pong ginagawa yan mga bes, ang maglinis ng loob ng store. At hindi lang po yung store mga bes ha, pati po yung sa taas namin. Mukha lang talaga ako walang ginagawa mga bes, pero ang totoo niyan, pagising ko pa lang, may gagawin na po talaga ako mga bes. At huwag nyo nang pansinin yung suot ko dyan mga bes ha, dahil nga po ako'y kagigising ko lang dyan at wala pa po akong kaayos-ayos dyan. At para nga po sa mga taong curious dyan o sa mga nagtatanong bakit daw po ako laging nakamedyas pag nasa store or nagtitinda. Simple lang po ang sagot ko mga bes. Dahil nga po sensitive ang aking balat mga bes. Mainit po dito sa Nasugbu. Lagi nga po ako nakamedyas dahil nga po nagda-dry yung paa ko. Or ayaw pong magkabitak-bitak yung paa ko mga bes dahil nga po sa init dito. O siya, dahil pagod na po ang besi nyo, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat! Bye-bye!
Parang kukunin na.